Ang sulat ni Pablo kay Tito. Kay Tito, Kabanata 1. Si Pablo na alipin ng Diyos at apostol ni Hesukristo ayon sa pananampalataya ng mga hinirang ng Diyos at sa pagkaalam ng katotohanan na ayon sa kabanalan, sa pag-asa sa buhay na walang hanggan, na ipinangako ng Diyos na di makapagsisinungaling buhat pa ng mga panahong walang hanggan. Ngunit sa kanyang mga panahon ay ipinahayag ang kanyang salita sa pangangaral, na sa akin ay ipinagkatiwala ayon sa utos ng Diyos na ating tagapagligtas. Kay Tito na aking tunay na anak ayon sa pananampalataya ng lahat, biyaya at kapayapaan nawang mula sa Diyos Ama at kay Kristo Jesus na tagapagligtas natin. Dahil dito'y iniwang kita sa Kreta upang husayin mo ang mga bagay na nagkukulang at maghalal ng mga matanda sa bawat bayan, na gaya ng ipinagbilin ko sa iyo. Kung ang sinuman ay walang kapintasan, asawa ng isang babae lamang, na may mga anak na nagsisisampalataya, na hindi maisusumbong sa panliligalig o suwail, sapagkat dapat na ang obispo ay walang kapintasan. Palibhasa siya'y katiwala ng Diyos, hindi mapagsariling kalooban, hindi magagalitin, hindi manggugulo, hindi palaaway, hindi masakim sa mahalay na kapakinabangan, kundi mapagpatuloy, maibigin sa mabuti, mahinahon ang pag-iisip, matuwid, banal, mapagpigil, na nananangan sa tapat na salita na ayon sa turo, upang umaral ng magaling na aral at papaniwalain ang nagsisisalangsang, sapagkat may maraming mga suwail na mapagsalita ng walang kabuluhan at mga magdaraya, lalong-lalo na yaw mga sa pagtutuli, na ang kanilang mga bibig ay nararapat matikom, mga taong nagsisipangulo sa buong mga sambahayan, na nangagtuturo ng mga bagay na di nararapat, dahil sa mahalay na kapakinabangan. Sinabi ng isa sa kanila rin, ng isang propetang sarili nila, ang mga taga-Kreta kailan paman ay mga sinungaling, masasamang hayop, matatakaw na mga tamad. Ang patotoong ito ay tunay, dahil dito'y sawayin mong may kabagsikan sila, upang mga pakagaling sa pananampalataya, na huwag mangakinig sa mga katha ng mga Hudyo at sa mga utos ng mga tao na nangagsisinsay sa katotohanan. Sa malinis, ang lahat ng mga bagay ay malinis. Datapwat sa nangahawa at di nagsisisampalataya ay walang anumang malinis, kundi pati ng kanilang pag-iisip at kanilang budhi ay pawang nangahawa. Sila'y nangagpapanggap na nakikilala nila ang Diyos, ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Palibhasay mga malulupit at mga masuwayin at mga itinakwil sa bawat gawang mabuti. Kay Tito, Kabanata 2. Ngunit magsalita ka ng mga bagay na nauukol sa aral na magaling, na ang matatandang lalaki ay maging mapagpigil, mahusay, mahinahon ang pag-iisip, magagaling sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis, na gayon din ang matatandang babae ay maging magalang sa kanilang kilos, hindi palabintangin ni paalipin man sa maraming alak, mga guro ng kabutihan, upang kanilang maturuan ang mga babaeng may kabataan na magsiibig sa kani-kaniyang asawa, magsiibig sa kanilang mga anak, mangagpakahinahon, mangagpakahinahon, mangagpakalinis, mangagpakasipag sa bahay, magagandang loob, pasakop sa kani-kanyang asawa, upang huwag lapastanganin ang salita ng Diyos. Iaral mo rin naman sa mga bagong tao na sila'y mangagpakahinahon ng pag-iisip. Sa lahat ng mga bagay ay magpakilala kang ikaw ay isang uliran sa mabubuting gawa. At sa iyong aral ay ipakilala mo ang walang kamalian, ang kahusayan, pangungusap na magaling, na di mahahatulan, upang sila na nasa kabilang panig ay mahiya, na walang anumang masamang masabi tungkol sa atin. Iaral mo sa mga alipin na sila'y pasakop sa kani-kanyang Panginoon at kanilang kalugdan sa lahat ng mga bagay, at huwag mga masagutin, huwag mangagdaya, kundi mangagpakita ng buong buting pagtatapat, upang pamutihan sa lahat ng mga bagay ang aral ng Diyos na ating tagapagligtas. Sapagkat napakita ang biyaya ng Diyos na may dalang kaligtasan sa lahat ng mga tao.
na nagtuturo sa atin upang pagtanggi natin sa kalikuan at sa mga kahalayan ng sanglibutan, ay marapat mabuhay tayong may pagpipigil at matuwid at banal sa panahong kasalukuyan ng sanglibutang ito. Nahintay niyaong mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo, na siyang nagbigay ng kanyang sarili dahil sa atin, upang tayo'y matubos niya sa lahat ng mga kasamaan, at malinis niya sa kanyang sarili ang bayang masikap sa mabubuting gawa upang maging kanyang sariling pag-aari. Ang mga bagay na ito ay inyong salitain at iaral at isaway ng buong kapangyarihan. Sino man ay huwag humamak sa iyo. Kay Tito, Kabanata 3. Ipaalaala mo sa kanilang pasakop sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, na mga masunurin, na humanda sa bawat gawang mabuti, na huwag magsalita ng masama tungkol sa kanino man, na huwag makipagtalo, kundi mapakahinhin, at magpakahinahon sa lahat ng mga tao, sapagkat tayo rin naman ng unang panahon ay mga mangmang, mga suwail, mga nadaya, na nagsisipaglingkod sa sari-saring masamang pita at kalayawan, na nangamumuhay sa masasamang akala at kapanaghilian, mga napupuot, at tayo'y nangagkakapuotan. Ngunit nang mahayag na ang kagandahan loob ng Diyos na ating tagapagligtas, at ang kanyang pag-ibig sa tao, na hindi dahil sa mga gawa sa katwiran na ginawa nating sarili, kundi ayon sa kanyang kaawaan ay kanyang iniligtas tayo sa pamamagitan ng paghuhugas sa muling kapanganakan at ng pagbabago sa Espiritu Santo na kanyang ibinuhos ng sagana sa atin sa pamamagitan ni Jesucristo na ating tagapagligtas, upang sa pagkaaring ganap sa atin sa pamamagitan ng kanyang biyaya ay maging tagapagmana tayo ayon sa pag-asa sa buhay na walang hanggan. Tapat ang pasabi, at tungkol sa mga bagay na ito ay ninanasa kong patotohanan mong may pagkakatiwala, upang ang mga nagsisisampalataya sa Diyos ay maging maingat na papanatilihin ang mabubuting gawa. Ang mga bagay na ito ay pawang mabubuti at mapapakinabangan ng mga tao, Ngunit ilagan mo ang mga hangal na usapan at ang mga pagsasalaysay ng lahi at ang mga pagtatalo at pagtataltalan tungkol sa kautusan, sapagkat ang mga ito ay di pinakikinabangan at walang kabuluhan. Ang taong may maling pananampalataya pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway ay itakwil mo. Yamang nalalaman mo na ang gayon ay napahamak at nagkakasala at siya'y hinahatulan ng kanyang sarili. Pagkasusuguin ko sa iyo si Artemas o si Tikiko, ay magsikap kang pumarini sa akin sa Nicopolis, sapagkat pinasiyang kong doon matira sa taginaw. Suguin mong may sikap si Zenas na tagapagtanggol ng kautusan at si Apolos sa kanilang paglalakbay, upang sila'y huwag kulangin ng anuman. At pangaralan din naman ng ating mga tao na manatili sa mabubuting gawa sa kagamitang kailangan, upang huwag mawalan ng bunga. Binabati ka ng lahat ng mga kasama ko. Batiin mo ang mga nagsisiibig sa atin sa pananampalataya. Biyaya ang sumainyo nawang lahat.